Kakampi tayo ha, pero pupunahin kita rito. In fact, mamaya sabihin kung ba't kailangan madagdagan kayo ng budget. Pero ang dami namang insidente na yung mga maliliit nating kababayan na oppress, na pagsasamantalahan, nabubugbog ng mga pulis, nasaan kayo? And then they come to me. And uh, wait, huwag ka muna tumingin sa kahit saan. Pinasok yung bahay ng walang search warrant, et cetera. Nasaan kayo? Pero,
Hindi lang po siguro nakakaabot sa publiko yung mga regular na programs and services po namin, but we do provide financial assistance to them.
diyan, nagbonet yung mga pulis, nakabonet, pinasok nila yung bahay kasi meron silang hinahanap na suspect. Walang hawak na warrant. So akala ng mga may-ari ng bahay, magnanakaw, eh, nakabonet tapos may mga baril eh. So pumalag. Ah, pumalag ka, eh di kinulong, resisting arrest.
Araw sa atin lahat, mga kababayan, sa pagdinig sa Senado patungkol sa budget ng Commission on Human Rights, muli ay inungkat ni Senator Raffy Tulfo ang uh, mga ginagawa ng Commission on Human Rights na ang kanilang pinoproteksyonan ay ang kriminal, ang uh, otoridad or pulis natin na gumagawa ng kabutihan at dahil nakasakit na mga kriminal, dahil lumaban ito, sila pa ang nakakasuhan dahil sa pagsunod nila sa kanilang uh, tungkulin at sa pagligtas ng biktima mula sa mga adik or sa anumang uh, masasamang loob. Ngunit ito ay nangyari talaga, mga kababayan po natin, lalo na nung kapanahonan ni uh, Pangulong Rodrigo Duterte, na talaga ang uh, mandato nitong Commission on Human Rights nakasuhan itong mga pulis nga na nasaktan or nabugbog nila itong mga kriminal na tinulungan lamang nila na maligtas yung mga biktima nito. So, yun ang sinasabi ni Senator Raffy Tulfo na imbis na pukusan natin na tulungan itong mga kriminal na nabugbog, na biktima umano ng human rights, bakit hindi natin tulungan yung talagang diretsong nabiktima ng mga pulis? For example, yung uh, pinasok ang kanilang bahay na walang uh, search warrant. Isa yan. Yung mga tinaniman ng uh, illegal na droga, yung mga inaresto na umano yung may nangyayaring uh, buy-bust, pero wala naman palang droga na nakuha at walang buy-bust na nangyayari. Yung uh, hinuli dahil ang pulis uh, ay ang kanilang hinabol ay hindi nila nakuha, so yung uh, umano ay ibang tao ang kanilang hinuli. So ito dapat umano ang poproteksyonan ng Commission on Human Rights. Hindi yung uh, kriminal na, eh yun pa yung kanilang poproteksyonan. So which is uh, napapansin natin, mga kababayan, wala akong uh, narinig na yung mga ganyang biktima ay tinulungan ng Commission on Human Rights. At uh, may mga narinig pa tayo at uh, nakuhang ilang impormasyon na ang Commission on Human Rights ay mukhang uh, kumakampi pa uh, sa makakaliwang grupo. Kaya nung uh, si Pangulong Rodrigo Duterte ang uh, presidente ay nako, pinag-iinitan niya mga kababayan po natin itong Commission on Human Rights. At nasabi pa na bubuwagin niya na ito. May nagsabi pa na bibigyan ng uh, piso budget <laughs> lamang itong Commission on Human Rights. So ngayon, ito ang uh, gusto mabago ni Senator Raffy Tulfo at ni Senator Estrada. At handa sila umanong tutulungan ito, bibigyan ng malaking pondo at ibabalik ang dati nilang uh, budget sa confidential fund.
Why, why not? Kakampi ko sila eh. Kaya lang meron ako mga concerns. May konting concerns. Kasi al- alam niyo bang stigma sa inyo na kayo raw ay protektor ng mga kriminal versus sa mga biktima? Kasi tuwing merong mga uh, nahuli mga pulis na talagang sertipikadong perpetrator ng krimen at nabugbog, eh kinukuyog niyo yung mga pulis, ah, kinakasuhan, and all. Ah, and nakakalimutan nyo paano naman yung biktima nung suspect na yun na, na binugbog ng pulis. Kung meron man dapat, ito ay base sa aking obserbasyon at sinasabi ng mga tao, Mister Chair, dapat doon din kayo doon sa victim. Kunyari, meron ni rape. Itong ah, rapist talaga, sertipikado, ni-rape niya. Tapos itong non-rape, nabugbog ng pulis. Kakampihan nila yung nabugbog.
Doon sila magko-concentrate doon sa
Doon sa concentrate na nakakalimutan nila na dapat, yes, doon, well, natural kasi may meron din karapatang pantao yung suspect, kahit na suspect yun, Mister Chair.
yung victim. Yeah, yes, yes.
Pero dapat mag-focus kayo more on doon sa victim. Diba? That, does it make sense?
Uh, we thank you for, for providing us the opportunity to clarify that. In all instances po that there are, for example, rape cases, uh, we do not interfere uh, when the policemen uh, apprehend the suspects because we believe that they have to answer for the crime.
No, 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 di ba ako, di ba ako nag-gets? I mean, any crime committed by any person and then sila ay uh, na manhandle ng mga kapulisan o ng authorities, nabugbog, nabatukan, diba, natadyakan, et cetera, et cetera. So violation of human rights, yung karapatan pantao kasi hindi pa naman siya talaga convicted. So doon kayo focus, binabanatan yung pulis, tinitira niyo yung pulis, kakasuhan niyo yung pulis and all. Nakakalimutan niyo na bigyan ng support yung victim na binictimize nitong suspect na nabugbog ng mga pulis. Tama lang yon na pagsabi niyo pulis, eh, may karapatan pantao pa rin yung suspect na yan kahit na suspect siya. Pero kung akong tatanungin personally, dito muna ako sa victim. Victim siya eh. Itong kriminal, eh, gagawa-gawa ka ng kalokohan, tapos ngayon nabatukan ka ng pulis, iyak ka sa, sa C H R. Not good. Yun yung point ko.
If I may, Your Honor. Um, uh, ang C H R po ay uh, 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 tumatakbo at nagtatrabaho ayon ho sa aming mantra, C H R ng lahat, naglilingkod maging sino ka man. Uh, maaari hong uh, medyo trivial yung aming uh, uh, mantra, pero totoo po yun na Ang C H R po ay naglilingkod ho kahit kanino man. So katulad ho dun sa inyong ah, example, ah, may pulis, uh, mayroong biktima ng halimbawa ay rape. Ang C H R po, tinitignan din po yung kapakanan ng biktima. Kasi ho, katulad ng sa mga pag ang krimen ay tungkol sa babae, ginawa laban sa babae. Bilang gender ombud po, ang ah, Commission on Human Rights po ay tumutulong sa biktima. Ah, at gad sa isang banda rin, tinitignan din naman namin ho yung pagtupad ng mga kapulisan sa tungkulin nila bilang ah, agents of the state. So kapag ka may paglabag po ng, ah, sa mga proseso, ah, siyempre ang C H R po ay pupuna. Ah, bagamat hindi ho kami kumikiling doon sa mga so- gumawa ng krimen. Kami ho ay ah, sumasang-ayon ng ang, ang ating ah, pamahalaan ay tugisin yung mga ah, kriminal. Ngunit ah, dapat ito ho ay naayon sa batas sa proseso.
Pero, okay, Chairman Richard Palpal Latok, sir. Palatok, sir. Um, napakarami ng mga insidente. Magkakampi tayo ha, pero pupunahin kita rito. In fact, mamaya sabihin kung ba't kailangan madagdagan kayo ng budget. Pero ang dami ng mga insidente na yung mga maliliit nating kababayan na oppress, na pagsasamantalahan, nabubugbog ng mga pulis, nasaan kayo? And then they come to me. And uh, wait, huwag ka muna tumingin sa kahit saan. And then, nagte-trending yung nagba-viral. I was expecting na kayo sa C H R would offer your help. At this, this, ito yung mga kaso na hindi pa ako senador, broadcaster pa lang ako, na can we help? Sige, nabalitaan namin yan, narinig namin yan. We will do everything in our power, vested upon us by the Constitution para tugisin yung mga pulis na ng abuso. There were so many instances na yung police brutality, na yung biktima ng pananakit, na kursunadahan ng sinapok, binugbog, pinasok yung bahay ng walang search warrant, et cetera. Nasaan kayo? Pero kapag meron yung pumasok ng loob na, na kriminal at binugbog, sarado ng pulis, nandoon kayo. Pero yung nilooban, wala kayo para sa kanila. Na- Nagets mo, yun po yung naging stigma. Hindi nga. You know, I- I've been a broadcaster for more than twenty-five years and I've been dealing with police brutality and police abuses and what have you. And ito yung nanonotice ko rin. Pag tuwing merong naaping kriminal, mga sanggano, inapi ng mga pulis. I'll use the term inapi ng mga pulis, nandoon kayo. Pero tama lang, tulad sinabi nyo, kasama sa mandate niyo yan. Pero dapat mag-focus kayo from now on, more on doon sa mga biktima na walang kasalanan, biniktima ng mga pulis. Ngayon, yung problem, yung doon sa mga suspect na binubugbog na pulis, leave it to P A O. P A O na lang para, di ba? In, para magkaroon division of labor. Yung P A O doon sa mga suspect na binugbog ng mga pulis na walang kakayahan, di ba, kumuha ng abogado, P A O. Kayo naman doon sa victim.
Your Honor, uh, we wish to reassure you po that ninety percent of our victims, of our clients served, are victims actually belonging to the, mar- uh, belonging to the vulnerable sector, mga kababaihan po, children, P W Ds, and senior citizens. Hindi lang po siguro nakakaabot sa publiko yung mga regular na programs and services po namin, but we do provide financial assistance to them. We also provide legal aid and assistance. We also investigate cases and we also assist them in the filing of cases. At uh, mangilan-ngilan po yung mga pagkakataon na may mga torture cases po na kailangan namin pumasok. Kaya lang hindi po sa lahat ng pagkakataon na nangingialam po kami ah, kapag ah, meron pong mga hinuli na mga akusado kasi naniniwala po kami na dapat manugot, managot po sila sa mga krimen na ginawa nila, lalo na po sa mga kababaihan, sa mga bata, at saka mga senior citizens. Ah, kaya lang po with the, res- with the enactment of R A nine seven four five, kung may torture po, ah, hinihingi po namin yung ah, pag-unawa ng ah, Senado na may, dapat po kaming
Torture ng mga pulis sa mga suspect.
Opo. Ah,
Now, now again, you're listening but you're not hearing, you you're hearing but you're not listening. So, yung victim, hindi sa suspect, doon sa biktima ng mga pulis na walang ginawang kasalanan.
opo. Yes po.
That's what I'm trying to point out.
Your Honor, we investigate po those cases.
Yan ang gusto ko, diyan kayo mag-focus.
Opo.
Hayaan nyo na yung mga suspect na tinorture ng mga pulis dahil talaga namang ginawa nila yung krimen na yon, leave it to other agency like the Public Attorney's Office.
Yes, we will.
Okay? Okay lang, yung tinorture dapat eh, tulungan natin. Yung karapatan pantao nila, protektahan natin or ibigay natin yung nararapat na para to, to, def- to, to, to help them.
Yes, Your Honor.
Pero what about those victims na pupunta sa programa ko every single day na wala namang kasalanan, inabuso ng mga pulis, inabuso ni mayor, inabuso ni Gov, inabuso ni chairman, et cetera. Doon kayo mag-focus. And napakarami nila, napakarami niyan. Recently lang, Mister Chair, eh, merong pinasok, nag-viral to eh, pumasok sa, uh, may hawak, walang hawak na warrant ito mga pulis. In fact, magkakaroon tayo ng hearing tungkol dyan. Nagbonet yung mga pulis, nakabonet, pinasok nila yung bahay kasi meron silang hinahanap na suspect. Walang hawak na warrant. So akala ng mga may-ari ng bahay, magnanakaw, eh, nakabonet tapos may mga baril eh. So pumalag. Ah, pumalag ka, eh di kinulong, resisting arrest. Tapos kung ano na pa mga kinaso na parang uh, yung direct assault. Parang ang nag-assault pa sa kanila, yung may-ari ng bahay. Ito pa mas matindi. Nung makulong na yung, yung may-ari ng bahay, di, yung padre di pamilya, dinalaw ng anak, si tatay. Aba, pati si anak, kinulong. Yun dapat ang mga tulungan nyo.
Yes, Your Honor, we agree.
Yun, doon dapat kayo mag-focus.
Opo.
Hindi yung kung sino-sino mga suspect.
ninety percent.
For all I care, pag meron dyan drug addict na nang rape, hayaan mo siya kung bugbugin siya ng pinong-pino ng mga pulis, hayaan nyo siyang tulungan na lang ng ibang agency.
Yes.
Kailangan pa rin siya tulungan. Tulungan siya ng Public Attorney's Office kung siya ay mahirap.
Opo.
Kung siya ay addict at walang trabaho, tulungan siya ng Public Attorney's Office. Pero ang tulungan nyo, Yung victim niya.
Mga biktima. Yes, Your Honor. Lahat po ng uh, report.
Yun ang gusto ko. Hindi kasi in so many cases, madam, I don't want to argue with you, but I have so many instances na ganitong nangyari at meron akong proof at meron, this is stated by facts. Itong sinasabi ko, I'm talking about, I'm talking out of experience. Okay? Hindi mo siguro pwede maliitin yung twenty-five years ko sa experience. How long have you been a lawyer?
Kayo po lagi yung tumatawag po sa C H R noon at lahat po ng uh, tinutulungan po Opo.
Exactly. Kaya nga, kasi nga, humingi ako ng ayuda sa inyo kasi gusto ko support. Diba? So yun ang doon kayo mag-focus.
We believe.
And I'll be your supporter. In fact, yung budget nyo nakita ko na, na inislash, binulong ko nga dito kay Mister Chair, paano namin maibalik.
Yes.
Diba? Susuportahan kayo kung kinakailangan, dagdagan pa. Pero from now on, gusto ko marinig na magkakampi tayo, isang advocacy natin for the victims, huwag masyado for the suspects.
Yes. Opo. Uh,
Diba?
Are, are you aware of the incident that uh, was mentioned by Senator Raffy?
ito po yung pagpasok po sa isang bahay.
Na nakabonet.
Uh,
Are you aware of it? Kung kailan nangyari, kung saan nangyari, are you aware of it?
yan. Can
And then, and then ang nangyari, financial assistance. Ako, sarili kong pera, tin- kasi so ang nangyari, nakulong yung silang dalawa. So, nagpiyansa sila, Mister Chair, ng thirty-six thousand pesos, sinanla nila yung bahay nila. So, pumasok ako sa eksena, ak- pinalitan ko yung yung napiyansa nila para hindi ay yung yung sanda ng bahay nila, tinubos ko.
What was
And dapat yan, meron kayong financial assistance for that. But anyway, sinagot ko na yun.
Can you check on this incident that was mentioned by Senator Raffy?
Yes po, Your Honor. We will check on that incident and make sure that uh, we are able to investigate that case po.
Maybe you can coordinate with the office of uh,
Yes po, we will.
May meron pa isang insidente, inilapit namin sa inyo na sa isang probinsya, eh, may hinahabol yung pulis na dahil sa isang tupada. And then lumiko sa kanto yung yung hinahabol ng pulis. And then titingin-tingin siya kung nasaan na yung suspect. Hindi niya na makita yung hinahabol niya. Meron siya nakita doon sa loob ng bahay, nakatayo-tayo, nakahubad. Akala niya yun na, pinasok na, tinutukan, sinapok. Lahat ng mga tao doon sa loob ng bahay, hinakot, pati yung nagsi-C R, kinatok, ayaw buksan, sinipa yung pinto, dinukot habang nasa C R, kinaladkad papuntang Kalaboso.
Sige po. Uh,
And then, nasaan ang C H R?
uh, magdi-dispatch na po kami ng uh, investigators. Hanapin po namin yung um, na-report niyo po at uh, magpapadala na po kami ng mag
Maraming mga pang-abuso na perpetrated not only by policemen, but also uh, persons of authority. O yung mga politiko rin, may mga chairman dyan, kagawad, as meron pang mayor, vice mayor. Ang dami kong alam mga kasong ganon. Si mayor mang abuso, mambatok dyan ng tricycle driver, eh, palulusutin na lang chief of police. He, he's going to look the other way. Kasi nga si mayor nag-appoint sa kanya.
Diba? Si Mayor nagbabudget sa uh, operation, sa mga operation expenses niya, nagbibigay ng pera. So those things are something that we have to change. But anyway, napapalayo na tayo. So doon tayo sa mga victims. Mag-monitor po kayo pag may nakita kayo mga victims of crime, no, victims of abuses by our authorities, our uh, uh, police, or, or uh, barangay, mayor, doon kayo manghimasok.
Yes, Your Honor. Agree po kami.
From now on, I don't want to hear na meron dyan isang rapist na binugbog ng pulis at kinuyog ninyo yung pulis at kinasuhan niyo yung pulis, kinondemn niyo yung pulis sa media, ipapako niyo sa krus yung pulis na nakabugbog. Tama lang na talagang dapat yung pulis managot sa pambubugbog, pantutorture ng suspect or pantutorture na talagang kriminal. Tama lang yon. Pero from now on, think of the victim of that suspect. Doon kayo kumampi. Am I making myself clear?
Yes po.
Yun lang yon.
Your Honor, we also wish...
Pag, pag ginawa nyo yan, I'll be your strong supporter pagdating sa budget.
Salamat.
I trust me. Okay?
Your Honor, uh, we just like to mention also that uh, yung nabanggit niyo pong mga insidente ay na-confirm po ng aming mga opisina na uh, minomoni- uh, na iniimbestigahan na po namin yung Pandi, Bulacan incident at gayon din po yung sa Region four na incident.
Thank you.
Maraming salamat.
Thank you. Thank you. Yes, sa Pandi Bulacan. Yan, that's right. Meron pa isa, Mister Chair, isa na lang. Yung uh, kasambahay na P W D na binugbog siya ng kanyang amo.
Ah, yes, Your Honor. Opo. Opo.
Na,
Nagpadala po kami ng Q R, uh, quick response.
na, na-dismiss pa yun kasi hindi natutukan sa sobrang dami naming kaso na ina-handle, uh, Mister Chair. And then there was a time na hindi ata agad kami nakapag-M R, uh,
Opo.
na-dismiss. Eh kung natutukan sana ng H R yun. Pero anyway, ni-refile namin.
Opo. And Your Honor, nagbibigay po kami ng financial assistance sa mga biktima po.
Kami rin, ako rin nagbibigay din. Pero mas maganda kung magtulungan tayo.
Ah, pwede rin po i-refer sa amin. Opo.
Kaya nga dadagdagan ko yung pa, pong financial assistance. Magkano man financial assistance?
Alright, ah, humingi po kami ng additional eight to nine million po para sa aming financial assistance.
Ma- Magkano ba total financial assistance niyo?
Ah, right now po sa G A A, three million lang po siya.
O, gawin natin thirty million. Seriously.
Malaking bagay po yan.
Hindi ako nagbibiro.
Yes po.
You know, I'll fight for that. Hindi kasi, kasi di- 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 karamihan sa mga victims kasi, Mister
And
Senator Raffy, huwag mo naman pasakitin ulo ko.
Chair. <laughs> Hindi nga kasi, we really need, kasi Mister Chair, ever since, ang stand ko, yung sinabi ni dating Presidente Ramon Magsaysay, he who was less in life should have more in law. At ito yung C H R, ang pwede itaguyod yung sinasabi niya ni uh, dating Presidente Ramon Magsaysay.
yes.
Yung mga maliliit natin mga kababayan, mga naghihikahos, dapat mas mabigyan sila ng mas malawak na proteksyon.
Mukhang maayos na ngayon, ano, mga kababayan po natin, itong Commission on Human Rights at uh, nabanggit pa nga ni uh, Tulfo na ang uh, ilang departamento umano ay nabibigyan ng confidential fund which is hindi naman karapat-dapat. So alam natin ang kanyang sinasabi. So nagkasagutan na yan sila sa Senado. Pero ganun pa man ay hindi niya pinangalanan. Sa pamumuno ngayon ni Honorable Richard Palpalatok ay uh, mukhang uh, maganda ngayon ang nakikita natin magiging serbisyo ano ng uh, human rights. Mukhang uh, magiging paborito sa ating mga Pilipino at siyempre sa ating uh, gobyerno na handa silang tulungan, lalo na itong mga may hirap po nating mga kababayan na hindi kayang depensahan ang kanilang sarili, walang abogado. So minsan sumasandal nga sa programa ni uh, Senator Raffy Tulfo, itong Raffy Tulfo in Action. So sana ay uh, tuloy-tuloy na ano yung uh, pagbabago dito mga kababayan po natin sa Commission on Human Rights.
Na manggagaling sa ating batas, sa ating gobyerno.
Your Honor, lahat po ng serbisyo namin nakatuon po sa vulnerable sector tulad po ninyo, ah, lahat po ng financial assistance, legal advice, counseling, investigation of cases ay patuon po sa mga vulnerable sectors.
Thank you. In fact, kung ako masusunod, dapat mabigyan din sila ng confidential fund kung sino-sino mga agency ng gobyerno.
We will welcome that po, Your Honor. Ah, right now, one M lang po.
Dapat meron.
Kaya lang kung pwede pong itaas para po mas makatulong po kami.
Taasan.
Ah,
Eh may mga agency dito sa gobyerno na hindi naman deserving, hindi na ako magbabanggit na magkaroon ng confidential fund. Meron. Samantalang sila kailangan kasi mag-investigate sila doon sa mga pang-abuso na pin- ginagawa ng mga tao sa gobyerno. Sino-sino ba mga ito at paano natin ma- makahon itong mga gumagawa ng kalokohan sa maliit nating kababayan. Therefore, they really need confidential funds.
maraming salamat po.
One million is not enough.
Yes.
Yeah.
Diba?
Uh, yung intelligence fund.
Hindi.
Wala po.
Confidential lang kasi kasi pag intelligence sa military, pag confidential, pag sa pri, ano, uh, hindi non non non
So last year, uh, magkano yung, yung confidential fund niyo?
one M rin po, but in previous years po, it was four M to five M.
Uh, what was the reason for the what was the reason for the reduction?
Hindi po namin ah, batid, Your Honor, kung ano po ang rason.
Mm-hmm. Kailangan talaga nila, Mister Chair, uh, magkaroon sila ng ano confidential.
So magkano hin- magkano hinihingi ninyo?
Sana po kung maibalik man lang po sa five M, malaking bagay po iyan.
O sige na lang, ten na lang, Mister Chair. <laughs> Hindi nga, kailangan talaga nila yon. Hmm.